Ayun, magandang araw sa inyo mga ka-auto. Short video sharing lang uli. So, gagawin natin dito sa ating kotse, Lancer pizzapie. Ayan. So, ang problema nito, yung kanyang, ano kang tawag dito? Rain gutter, gato, ano, ayan, tanggal. So, may kawang na dito ng isa, ayan, hindi natin may tama. So, ito yung ating natanggal dito. Sa tagang pingas na. So, nakabili tayo sa Shopee ito. Dapat may holder siyang ganun eh. So, nabili natin kaparehas na kaparehas. Ayan. Hindi ko na matanda kung magkano yung bili natin dito. Ayan, parehas na parehas siya. So, ngayon ang gagawin natin, lalagay natin siya dito. So, isa lang yung atin nabili. Susubukan lang kasi natin. Pansamantala dito natin siya ilalagay sa gitnang yan. Para kapit na kapit. Dito pala. So, nakalapat naman siya doon. Ito yung pinakamaganit eh. So, doon natin siya ilalagay. So, tara, simulan natin. So, sa pagkakabit nito, madali lang naman to. Susuksok lang natin siya dito. Para kasing may kanal yan eh. Makikita ka din. Yan, parang may kanal siya dun sa ilalim. Hindi makita, nandun kasi sa kabila. So, may susuksukan lang tayo dito. Ayan. Kita, ayan. Susuksok natin siya dyan. Siya yung hahawak dyan. Tapos, ito. Itatapat natin to dito. Ayan. Tapos, itutulak natin pababang ganun. Para mag-lock dyan. So, ganun lang siya. So, mahirap lang mag-video gamit tayo isang kamay. So, ganun yung gagawin ko. So, ayan mga ka-auto, naikabit na natin. Hindi na siya kawang. Dapat na, dapat na. So, ayan. So, kitang kita yung pangit ng pintura <laughs> ng ating Lancer. Ayan. Wala kasi itong garahe, kaya nagkaganyan. So, okay lang yan. Mahalaga may kondisyon natin yung kanyang makina. At saka na natin papinturahan to. Pas na din nga talaga kasi. Pero lata pa lang. Ito lang may damage niya. Yan. UP. Nabili, ganyan na yan. Tsaka yung paint. Pero yung makina niya napakatahimik. Tsaka maganda yung aircon. Napakalamig. Bago yung kanyang condenser, radiator. Yan. Yung aircon. Napakalamig talaga nito.
So, yun lang. So, kung nagustuhan nyo itong video to, bago pa lang kayo sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing, DIY, mga tipid tips tungkol sa ating mga auto. Ayan, dapat nalapat na. So, nahabol niya hanggang dito. Pero dapat meron pa rin. Bibilhan na rin natin para kapit na kapit. Dito lang yung nakakapit. Yan na. Luwag pa dito. Pero hindi na siya kawang na kawang. Ito, sira na rin yun nandito eh. Ayan.